Lahat tayo gusto nating malaman, "Lord, tama ba ang ginagawa ko? Nasa kalooban ba kita?" Minsan iniisip natin kung tama ba ang trabaho natin, relasyon natin, o desisyon na pinili natin. Pero paano nga ba natin malalaman kung nasa will tayo ng Diyos? Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 signs na ikaw ay nasa will ng Diyos. Habang nakikinig ka, tingnan mo kung ilan dito ang nai-experience mo na. Kung marami kang makikita, malaking senyales yon na gumagalaw si Lord sa buhay mo. Bago tayo magsimula, kung gusto mong mas lumalim pa sa ganitong mga usapan tungkol sa faith at sa Word of God, make sure to subscribe at i-share ang video na ito at mag-iwan ka ng komento, "Let your will be done." Malay mo, may kaibigan kang naghahanap din ng kasagutan tungkol sa will ni Lord. Unang sign, may kapayapaan ka sa puso. Alam mo ba, iba ang peace ng Diyos sa peace ng mundo. Ang peace ng mundo nakabase sa sitwasyon, walang problema, walang utang, walang gulo, kaya peaceful. Pero ang peace ng Diyos ay supernatural. Kahit nasa gitna ka ng unos, ramdam mo pa rin na secure ka. Sabi sa Philippians 4 verse 7, "And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus." Kapag nasa will ka niya, may assurance ka kahit wala ka pang full details kung anong mangyayari bukas. Hindi ito false confidence, kundi peace na galing sa presensya niya. Pero linawin natin, ang peace ng Diyos ay hindi ibig sabihin na wala ng difficulty o magiging smooth sailing ang lahat. Tingnan natin si Jesus. Siya mismo ay lumakad sa perpektong kalooban ng Diyos Ama. Pero kahit siya, nakaranas ng matinding hirap, pag-uusig, at pagtuligsa. Ngunit sa kabila ng lahat, buo ang kapayapaan niya dahil alam niyang nasa kamay siya ng Ama. Ganon din tayo. Kapag may desisyon kang kailangang gawin, trabaho, relasyon, ministry, at may kapayapaan sa puso mo habang nananalangin, malaking senyales iyon. Hindi ibig sabihin wala ng storms. Pero kahit may storms, may deep assurance ka na hawak ka ni Lord. Tandaan, si Satanas nagdadala ng pangamba, pero si Jesus laging nagdadala ng kapayapaan. Pangalawang sign, ang desisyon mo ay naka-align sa Bible. Simple lang ang rule. Ang will ng Diyos ay hindi kailanman kukontra sa salita ng Diyos. Kung ang gagawin mo ay malinaw na labag sa Bible, pandaraya, panlilinlang, kasalanan, sigurado hindi iyon galing kay Lord.
Psalm 119 verse 105 says, "Your word is a lamp to my feet and a light to my path." Kung gusto mong makita ang next step sa dilim, gamitin mong ilaw ang salita niya. Halimbawa, may opportunity na maganda ang kita, pero malinaw na hindi pleasing kay Lord. Kahit gaano kaganda ang offer, hindi iyon will niya kasi taliwas sa kanyang salita. Kaya kung gusto mong masigurado, tanungin mo, nakaka-align ba ito sa Bible? Nakakalapit ba ako kay Lord? O lalo akong napapalayo? Pangatlo, may kumpirmasyon mula sa mga godly counsel. Ginagamit ng Diyos ang ibang tao para magbigay ng wisdom. Proverbs 11:14 says, "In the multitude of counselors, there is safety." Kung may malaking desisyon ka, lapitan mo ang mga taong may takot sa Diyos, pastor, mentor, discipler, o matured believers. Kapag pare-pareho nilang sinasabi na tama ang direksyon na nakikita nila, malaking kumpirmasyon iyon. Pero kung consistent silang nagwa-warning, baka sign na dapat kang maghintay. Tandaan, hindi lahat ng payo ay dapat sundin. Pero kapag ang payo ay rooted sa Bible at galing sa taong puspos ng Holy Spirit, makinig tayo. Hindi tayo nilikha para lumakad mag-isa. Ginawa ng Diyos ang church family para magpalakasan at mag-guide sa isa't isa. Pangapat na sign, ang mga pintuan ay kusang bumubukas. Kapag nasa will ka ng Diyos, may mga pagkakataon at opportunities na siya mismo ang naglalagay sa harapan mo. Revelation 3:8 says, "I have placed before you an open door that no one can shut." Hindi ito ibig sabihin walang effort, pero hindi mo kailangang pilitin o manipulahin ang sitwasyon para mag-workout. Halimbawa, baka iniisip mong imposible ang isang trabaho o misyon, pero biglang may nag-invite, may nag-sponsor, o may nagbukas ng opportunity na hindi mo inaasahan. Yun ang paraan ng Diyos para ipakita na nasa tamang direksyon ka. Kung pilit at laging sarado ang pinto, baka hindi iyon para sa'yo. Pero kung open doors ang dumarating at may peace ka, malaking senyales iyon na will ni Lord iyon. Panglima, ang will ni Lord ay magre-require ng faith, hindi lang comfort. Hebrews 11 verse 6 says, "Without faith it is impossible to please God." Kung ang ginagawa mo ay kaya mong gawin sa sariling lakas, baka hindi iyon buong plano niya. Pero kapag ang pinapagawa niya ay lampas sa comfort zone mo at kailangan mong umasa sa kanya araw-araw, malamang nasa kalooban ka niya. Tingnan mo si Abraham. Tinawag siyang umalis sa kanyang bansa, kahit hindi niya alam kung saan siya pupunta. O si Peter, na naglakad sa tubig. Kung sa comfort zone lang sila, hindi nila mararanasan ang himala ng Diyos. Kapag ang desisyon mo ay nagtutulak sa'yo na mas kumapit kay Lord, malaki ang posibilidad na will niya iyon. God's will always stretches your faith.
Pang-anim na sign, may mabuting bunga. Matthew 7 verse 17 says, "Every good tree bears good fruit." Kapag nasa will ka ng Diyos, makikita ang pagbabago sa buhay mo at sa paligid mo. Ang character mo nagiging mas loving, mas patient, mas humble. Ang relationships mo nagkakaroon ng healing at restoration. At higit sa lahat, naaabot ang ibang tao at lumalapit sila kay Christ dahil sa buhay mo. Halimbawa, kung nasa ministry ka at kahit maliit ang grupo, pero lumalalim sila sa faith, iyan ay good fruit. Kung sa trabaho mo nakikita ng office mates mo ang integrity mo at naa-inspire silang lumapit kay Lord, iyon din ay bunga. Kung walang bunga kundi destruction at laging problema, baka kailangan mong i-check kung nasa will ka talaga. Pero kung may growth, may pagbabago, at may eternal impact, malinaw na tama ang direksyon mo. Pampito, nakakaranas ka ng oposisyon mula sa kaaway. John 10 verse 10 says, "The thief comes only to steal, kill, and destroy." Maraming Kristiyano nagugulat, akala nila kapag nasa will sila ni Lord, smooth sailing lahat. Pero ang totoo, kapag nasa tamang landas ka, susubukan kang pigilan ng kaaway. Kapag nagdesisyon kang seryosohin si Lord, mapapansin mong mas dumarami ang temptations, discouragements, o problema. Pero huwag kang matakot. Baka nga senyales iyon na tama ang ginagawa mo. Tulad ni Nehemiah na habang itinatayo ang pader ng Jerusalem, dumarating ang threats at insults, pero hindi siya tumigil hanggang matapos. Ganun din tayo. Kapag may opposition, huwag agad sumuko. Madalas, ito ay sign na tama ang direksyon mo. Pangwalo, may inner conviction ka, hindi lang emosyon. John 16 verse 13 says, "When the Spirit of truth comes, He will guide you into all truth." Emotions ay pabago-bago. Masaya ka ngayon, bukas hindi na. Pero ang conviction mula sa Holy Spirit ay steady at malinaw. Minsan impression lang, o verse na paulit-ulit lumalabas, o consistent leading sa puso mo. Kung galing lang sa feelings, mabilis itong magbago. Pero kung conviction mula kay Lord, kahit matagal, consistent pa rin ang panawagan niya. Kaya huwag basta magdesisyon base sa emosyon lang. Hintayin ang kumpirmasyon ng Holy Spirit. Pangsyam, ang ginagawa mo ay nagbibigay kaluwalhatian sa Diyos, hindi lang sa sarili mo.
1 Corinthians 10 verse 31 says, "Whatever you do, do it all for the glory of God." Kung ang plano mo ay para lang magpasikat, yumaman, o tumaas ang pangalan mo, baka hindi iyon will ni Lord. Pero kung ang goal mo ay ma-honor siya at magdala ng tao sa kanya, iyon ang malinaw na tanda. Halimbawa, may talent ka sa music. Kung ginagamit mo ito para purihin si Lord at magdala ng tao sa presensya niya, iyon ay nasa will niya. Pero kung sarili lang ang napaparangalan, baka hindi iyon direksyon niya. Tandaan, lahat ng tunay na kalooban ng Diyos ay nagbabalik ng kaluwalhatian sa Kanya. At ang panghuli, sign number 10, ramdam mo ang presensya ng Diyos sa journey mo. Exodus 33 verse 15, sabi ni Moses, "If your presence does not go with us, do not send us up from here." Kahit saan ka dalhin ni Lord, sa trabaho, pamilya o ministry, ang pinaka-assurance ay ang presensya niya mismo. Hindi ibig sabihin laging madali, pero ramdam mo na hindi ka nag-iisa. Kung kasama mo ang Diyos, kahit anong challenges, may peace at may joy. At iyan ang pinakatanda na nasa will ka niya. Siya mismo ang kasama mo sa bawat hakbang. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sa iyong salita na nagtuturo sa amin kung paano namin malalaman kung nasa kalooban ka namin. Lord, kung kami ay naguguluhan, bigyan mo kami ng liwanag. Kung kami naman ay nasa tamang landas, bigyan mo kami ng lakas na magpatuloy. Turuan mo kami na palaging magtiwala, magbasa ng salita mo, at makinig sa boses ng Holy Spirit. Salamat dahil hindi mo kami iniiwan at laging kasama ka sa aming journey. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon gusto kong itanong, alin sa mga 10 signs na ito ang pinakanaranasan mo lately? I-comment mo sa baba para mapag-usapan natin. Kung nakatulong sa'yo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe. At kung may kilala kang nagtataka kung nasa will ba siya ng Diyos, isend mo ito sa kanya. Tandaan, hindi tayo naglalakad mag-isa. Kasama natin si Lord sa bawat hakbang.